Welcome back mga katropa, this is J R De La Peña from Kuya J R T V on Facebook, TikTok, and YouTube. Meron tayo dito mga pabango na binebenta. Click mo lang yung yellow basket link para makabili ka na. Hindi mo basta-basta napanood to, kailangan mo to. Cream Cloud Parfum, Imor. Available sa one hundred milliliters. Sa murang halaga, meron ka ng pabangong tumatagal at napakabango. Ito yung nag-viral, yung Soft Cloud Perfume. Yung Soft Cloud Parfum Imor Eau de Parfum. Click mo na yung yellow basket link para makabili ka na. Pwedeng pang regalo at personal na gamit. Bros Parfum Eau de Parfum. Yung oil niya is made in U K, designed in U S A. Pwedeng pang regalo at personal na gamit. Click mo na yung yellow basket link para makabili ka na. Pwede mo pang regalo sa jowa mo, sa ate mo, or sa nanay mo. Itong Imor Cream Cloud Pink Eau de Parfum. Click mo na yung yellow basket link para makabili ka na. Astig na pabango para sa mga lalaki, talaga tumatagal at mabango. Brave Man Pour Homme. Available sa one hundred milliliters. So click mo na yung yellow basket link para makabili ka na. Lovali Eau de Parfum. Unisex. So pwede sa lalaki at pwede sa babae. Meron tayong yellow basket link dito sa baba para makabili ka na. Ang bango. Amoy Chanel? Parang Victoria's Secret? Or parang Clinique Happy? Hmm, bango. Ang bango na to. Cream Cloud Imor Eau de Parfum. Pwedeng pang party, pwedeng pang araw-araw na pabango. Parang katumbas siya nung Victoria's Secret, ano? Sa murang halaga. So click mo na yung yellow basket link dito sa baba. Ang dami nung laman, two hundred thirty-six milliliters. Itong Imor Cream Cloud Pink. Pwede mo pang regalo sa jowa, sa nanay, or sa ate mo. So click mo na yellow basket link dito para makabili ka na. Amoy Victoria's Secret, ano? Amoy mayaman. <laughs>